Sabi niya, eto, Ate na, andyan si Nanay Jane. Joke lang, ganyan eh.
Hmm.
Pagtapos ng mama mong maglinis, joke time.
Sabi niya, totoo na kayo, totoo. Hindi nga. Sabi ko sa kanya, hindi nga. Paglak paglabas ko, sa pag ano, paglaki ko,
Sakit, ma'am.
Paglaki mo.
Ano?
tinga, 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 tinga.
Sino mo naman yung aso sa'yo?
Hindi, ano? Pagka mga doon lang, huwag malapitan yan sa doon.
Ikaw, grabe eh.
Douglas. Ano mo na mo, G? Relax mo dyan. Relax mo muna. Ay, girl ka pala eh.
Hindi.
Bapo, babae yan.
Girl yan eh.
Baba, ba't may ganun siya? Ayun oh.
Yung G. Dapat hindi kayo mo
Mama,
Anak.
Ano yun oh?
lahat na sa akin na yung ulam.
Ba?
Hmm.
Batik na.
Hindi, ayan oh.
Lahat.
Yan.
Ba't ka?
Magbubuntis yung paglaki niya eh.
<laughs> Pipit niya.
Pipit niya yun ah.
Parang anong potato, yun oh.
Hindi ko wala itlog eh. Relax na relax. Stick na ikaw dyan, mo, Jay.
Si Chuchu lang oh.
Ano?
Relax na ikaw dyan, relax.
Yellow yun eh. Buntis yan eh.
Relax na ikaw na.
<laughs>
Relax na ikaw dyan.
Nagpapalambing.
Ano na yan? Relax na ikaw dyan. Relax ka lang. Huwag ka masyado
May aso sila daw.
ano?
Ano daw nga yun?
Relax ka dyan, relax. Relax ka dyan, relax.
Ano lahi ng dalawa. Basta lalaki, madami daw silang aso. Parang kailangan din. Sabi ko, ano yung mga yung aso namin?
Ay na.
Isa lang naman yung kumag-anak niya.
May alipunga kasi yun. Kaya yun nahihiya magpalinis sa iba.
Ano?
Lahat na daw sa akin.
Hmm.
Ano ba?
Yung paa.
Sino?
Hmm.
May?
Alipunga. Lalo ngayon kasi nakailang beses nang pumupunta sa patay. Umaano, umaalsa.
Umaansa?
Pag may sugat ka at pumunta ka sa patay, aalsa yun. Gawa nung yung formalin na singaw.
Hmm, hindi na. Lalagay na dito na yun.
What?
Diyan na parang yun. Dito yung paligid namin.
Parang higad eh.
Kakita mo ng ngipin.
Baka kasing higad dun eh.
Paminta.
Nakita ko si, ano, papatapos ko yung ano.
Sakit, ma'am.
Okay.
Yung nasa likod yun eh, yung pugong maliit na.
Ay, ulo. Tapos na yun.
Ubusin mo dyan ha. Ito na! Ah, ano lang ako sa dito, baka dumikit sa akin. Ganda dun may, may gloves.
Ito yun.
Ang tagal kasi magtapos ng mga damo dun eh, oh.
Wala naman ako upuan eh.
Ano?
<laughs> Chuchu, ganyan din eh, aso nila mama.
Itsura mo din, no?
Papakamot sa ganyan.
Pwede niyo kayo bigyan ng upuan?
Itsura mo din, no?
Wala na akong upuan. Natabi eh. Dito ko na lang sa sahig, oh. Kakain niya siya.
Yun na lang sa'yo, ma'am, folding bed. Upuan.
Ay, that. Sa'yo yan, tay?
Hindi, babagsak yun.
Yun na lang folding bed, madam.
Hindi ito.
Teka na, tay, diyan ka na.
Upuan.
Tapos na ako eh.
Tayo na lang. Hindi, meron pa isa.
Bubuka nga yan, tay.
Yung folding bed, madam.
Ay, sa'yo, bro. Ikaw marunong mag-ano yan.
Antay pala dito mga pwede.
Baka makakatulog dyan. Iiwan ni mama yan dyan. <laughs>
Wasak sa akin niya.
Relax.
Kaya pala yung ipot tayo. Natataas yata yun.
Pagka ano ka, tataas yung mga. Pag ka meron, bibili.
Sira na yung ganyan natin.
Ba't mas maganda ito?
Pati yung sa amin.
Sira na na ng alawang, no?
Mama?
Anak.
Anong ulam niya ate?
Maganda ito plastic yung mga
Wala pa.
Ba't pala yun? Nakaganito yung sa atin. Tapos yung kay Tommy, ang laking ganyan.
Nakain akong tubig ko.
Hmm,
Ano po?
galing, galing.
Dandahan naman. Mama!
Anak.
Hindi ako nalaglag. Nag, nag, nagkuha lang akong tubig.
Opo, opo.
Napakakabati yung ano. Ang dami na ako.
Akala mo nalaglag ako eh. Ano yun?
Ano mo?
Naka, nakaulam ba si Chichay? Palabasin niyo.
Mamaya po, bebe.
Sobrang sarap ng ulam. Sobrang sarap ng ulam.
Bakit?
Yoga. Okay.
Yoga na. Tingin. Nahanap ko yung saksakan mo. <laughs> Naka ano yata
Nandiyan yan sa loob ng bato.
sa taas.
Eggy, eggy.
The switch.
Papa, Papa. Ano yun?
Ano siya?